Maraming mga Filipino at mga ka-DDS ang nagtatanong ngayon kung bakit nga ba napakaraming mga Filipino ngayon sa social media na nambabash kay Regal Oliva. Noong October 18 to 19, 2025 ay may content na ginawa si Regal Oliva sa kanyang channel na ipinipaliwanag niya ang tungkol sa interim release application ni former President Rodrigo Duterte. Binanggit niya ang di umano'y papel ni Rodrigo Duterte sa extrajudicial killings sa panahon ng drug on war at libo-libong mga tao ang namatay at libo-libong mga tao ang nakakulong na walang mga tamang proseso. At magmula noon ay nagalit ang mga DDS na akala nila ay bumaliktad siya at umiba ang ihip ng hangin. Marami ang mga nagkomento ng masasakit na mga salita at tinawag siyang ahas, pekeng DDS, bayad na taksil, at marami rin ang nangungumpanya na i-unfollow siya sa kanyang channel. Hinukay ng ilan ang kanyang mga nakaraan. Tauhan din pala siya ni Alfredo Romualdez or Fred Romualdez na tiyuhin ni House Speaker Martin Romualdez. At siya ay self-confessed Imelda Marcos fan. At kung nakikita nyo, ay tinutulad niya ang estilo ni Imelda Marcos. Binansagan siyang mangga, slang word ng mga kaalyado nila Marcos. Ako nga pala si Cherry at maraming maraming salamat sa pakikinig at panonood sa aking channel. Sana wag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ang aking video. Thank you so much. Bye!